Kuya, pachika nga ako sa'yo. <laughs> Vlog ko. Bale, ito nandito, kalahati pa lang ng kay Madam Jinky Luistro.
Yes po.
So, nasan pa yung kalahati niya ng kuya?
Actually, ang kalahati po nito nandun sa kabila. Kasi ang estimated po nito, it's almost 6 to 7,000 ang darating po ngayon.
Ang darating.
Actually, lahat naman ng mga yon, hindi siya bayad.
Okay.
Kasi ang laging sabi ng mga trolls, bayad daw ng 500 allowance. To be honest, I'm one of the participant dito kasi ang amin lang naman, ibinabalik namin yung mga nakuha naming ayuda o yung mga naibigay niyang tulong sa amin. Parang pagmamahal sa kanya. At saka, birthday po ni Congresswoman Beatrix Luistro ngayong araw na to.
I see. I see, I see. Oo.
Yun yun.
Ano bang mga bayan, kuya, ang covered nung distrito ni Madam Jinky?
San Luis, San Pascual, Bauan, Mabini, Lobo, Tingloy. Anim na municipality po.
So ito sir, second district ba siya?
Second District of Batangas po nakakasakop nito.
Eh paano sir yung ano, yung Tingloy? Ano yun?
Actually, oo, lumiban dagat sila.
Liliban dagat ba sila?
Actually, kanina pa silang madaling araw dito. Nandito na sila sa Kapitolyo.
Ah, okay. Okay.
At saka ito, ano, nandito rin yung mga lahat ng mga barangay captain, barangay councilor, mga functionaries na sumusuporta sa kanya.
Tapos na-mention nyo kuya kanina, ilan yung mga jeep na or sasakyan na pumunta dito? Galing?
Actually, sa amin, kami yung isa sa pinakamaliit na municipality. Ang jeep namin, 100.
Uh-huh.
Yung dadating ngayon, ito estimate to parang nasa 4,000 to 5,000 na to. Yung dadating from Mabini, 300 jeep.
Wow.
From Mabini, dadating dito 300 jeep.
<laughs>
Pero per municipality, parang 100 to 150 per ang jeep na dadating. Pero lahat yun puno. Puno lahat talaga. Tsaka naging smooth naman yung ano, yung motorcade kanina kasi may oras. Inuna nila yung pinakamalapit dito sa Batangas from San Pascual. Inuna nila ang San Pascual, sumunod ang Bauan, sumunod kami San Luis, sumunod ang Lobo, huli ang Mabini kasi yun yung hometown ng congresswoman.
Eh, ikaw kuya ba, ano bang komento mo sa performance ng ating congresswoman?
Sa akin kasi, comment ko lang ano, siguro hindi naman bulag ang mga tao.
Matibay ano? <laughs>
Yun lang yung mako-comment ko.
Okay, salamat kuya. Magandang umaga. Eh, anong pangalan pala ni kuya?
Okay po. Marvin po. Marvin Pagkaliwagan from San Luis.
Si Kuya Marvin Pagkaliwagan from San Luis. Ayan. Ito po yung ating pinag-uusapan, no? Ayan. So sabi ni Kuya Marvin, kalahati pa lang daw yan. Actually, yung kalahati nandun sa kabila. Mamaya silipin natin pag makaikot tayo doon. Solid, solid. Thank you po sir. Thank you, thank you. Magandang umaga po.
Ay, dumating na siya.